Good morning, mga bata! Kumusta uli kayo sa araw na ito? Narito na naman tayo sa Learning Time with Teacher Jean! Isang araw na naman ang kaalaman ang hatid ni Teacher Jean para sa inyo. Handa na ba kayong matuto? Tara, magsimula na tayo! Ang aralin natin sa linggong ito ay tungkol sa iba't ibang transportasyon. Alam ba ninyo kung ano ang transportasyon, mga bata? Pero bago niyo ako sagutin, may tanong muna si teacher. Ano ang ginagamit mo kung nais mo makapunta sa ibang lugar ng mabilis? Gaya ng kapag mamamasyal kayo ng pamilya mo sa malapit o malalayong lugar. O kaya naman ay pagpasok mo sa eskwela. Alam ba ninyo, mga bata, upang magawa natin ang mamasyal, malayo man o malapit, ay kailangan natin ng transportasyon. Ang transportasyon ay mga uri ng sasakyan na nagdadala sa atin papunta sa mga lugar na nais nating puntahan. Ngayon, nakikita ba ninyo ang nasa larawan? Opo, ang larawang ito ay nagpapakita ng mga sasakyan sa lungsod o mauunlad na probinsya. May mga sasakyang makikita sa lupa, himpapawid o langit, at syempre sa tubig. Ginagamit natin ang mga ito upang mas mabilis tayong makarating sa iba't ibang lugar sa ating pamayanan. At alam ba ninyong mga bata na may mga sasakyang panlupa gaya ng bus, motorsiklo, tricycle, kotse, bisikleta, at meron din tayong tren, truck, at marami pang iba. At bukod sa sasakyang panlupa ay may tinatawag din tayong mga sasakyang pantubig. At ang mga sasakyang pantubig na ito ay ginagamit sa pagpunta sa mga lugar o isla na napapagitnaan ng tubig, gaya ng bangka, jet ski, barko, submarine, at yung tinatawag nating raft. Bukod sa sasakyang pantubig ay mayroon din tayong mga sasakyang panghimpapawid. Ito naman ay makikita natin kadalasan sa langit, kagaya ng eroplano, helicopter, space shuttle, jet, hot air balloon, at syempre nariyan din ang tinatawag nating mga cable cars. Tandaan natin mga bata na mayroon tayong iba't ibang sasakyan na nagdadala sa atin sa iba't ibang bahagi ng bansa o sa mga lugar na nais nating puntahan o pasyalan. Gaya ng mga sasakyang panlupa, mga sasakyang pantubig, at mga sasakyang panghimpapawid. Natandaan ba ninyo ang ating pinag-aralan mga bata? Ngayon ay susubukan ko kung natatandaan nga ninyo. Ang gagawin nyo lamang ay tukuyin o kilalanin ang uri ng sasakyan o transportasyon na ipapakita ko sa inyo. Handa na ba kayo? Tara, magsimula na tayo. Ano ang tawag sa sasakyang ito? Tama! Ito ang tinatawag na bus o kaya ay bus. Ang bus ay isang malaking sasakyan na sinasakyan ng maraming tao para makarating sa kanilang pupuntahan. Ano naman ang tawag sa sasakyang ito? Tama! Ito ang tinatawag na motorsiklo. Ang motorsiklo ay isang sasakyan na may dalawang gulong at dalawa lamang ang pwedeng sumakay dito. Ano naman ang tawag sa mahabang sasakyang ito?
Tama, ito ang tinatawag na tren. At ang tren ay isang mahabang sasakyan na tumatakbo sa riles. Maraming tao ang pwedeng sumakay dito. At dito sa atin, makikita ito sa tinatawag na LRT o MRT stations. Ano naman ang tawag sa sasakyang ito? Tama! Ito ang tinatawag na kotse. At ang kotse, mga bata, ay isang sasakyan na may apat na gulong at maaari itong sakyan ng pamilya para makarating sa kanilang pupuntahan o papasyalan. At ano naman ang tawag sa sasakyang ito? Tama! Ang bisikleta. Alam ba ninyo mga bata na ang bisikleta ay may dalawang gulong lamang? Opo, pinapaandar ito sa pamamagitan ng pagpedal o pagpadyak ng paa upang umikot ang gulong at tumakbo. At ano naman ang tawag sa sasakyang pantubig na ito? Tama, ito ang tinatawag na barko. At ang barko ay isang malaking sasakyan na tumatakbo sa tubig. Maraming tao ang pwedeng sumakay dito papunta sa iba't ibang lugar na hindi kayang puntahan ng mga sasakyang panlupa. Ano naman ang tawag sa sasakyang ito? Tama! Ito ang tinatawag na bangka. At ang bangka ay isang sasakyang pandagat na ginagamit ng mga mangingisda sa panghuhuli ng isda. Ito rin ay ginagamit upang magdala ng mga pasahero papunta sa mga malalapit na isla. At ano naman ang tawag sa sasakyang nakalubog sa ilalim ng tubig?
Tama, ito ang tinatawag na submarine. At ang submarine ay isang sasakyang pandagat na kayang lumubog at maglakbay sa ilalim ng tubig. Ginagamit ito ng mga sundalo, siyentipiko, at mananaliksik para mag-aral ng dagat at maglakbay ng hindi nakikita sa ibabaw ng tubig. At ano naman ang tawag sa mabilis na sasakyan na ito? Tama, ito ang tinatawag na jet ski. At ang jet ski, mga bata, ay isang maliit na sasakyang tumatakbo sa tubig. Isa o dalawang tao lang ang pwedeng sumakay dito at ginagamit ito para sa mabilis na biyahe o paglalaro sa dagat. At ano naman ang tawag sa sasakyang ito na lumilipad? Tama, ito ang tinatawag na helicopter. Ang helicopter ay isang sasakyang panghimpapawid na may umiikot na hélice sa itaas. Ginagamit ito para magbiyahe sa himpapawid, magdala ng tao o gamit at sa mga espesyal na gawain tulad ng pagre-rescue o pagliligtas tuwing may sakuna. At ano naman ang tawag sa malaking sasakyang ito na lumilipad? Tama! Ito ang tinatawag na eroplano. At ang eroplano ay isang malaking sasakyang panghimpapawid na may pakpak. Ginagamit ito para magdala ng maraming tao o kargamento sa malalayong lugar o ibang bansa. At ano naman, mga bata, ang tawag sa malaking lobong ito? Ang husay! Ang tawag dito ay hot air balloon. At ang hot air balloon ay isang malaking lobo na may basket sa ilalim. At ang basket na ito ang nagsisilbing sasakyan o lagayan ng mga tao. Nililipad ito gamit ang mainit na hangin na nagpapataas sa kanya sa himpapawid. At ano naman ang tawag sa sasakyang ito?
Tama, ito ang tinatawag na jet. At alam ba ninyo mga bata na ang jet ay isang mabilis na uri ng eroplano na lumilipad sa himpapawid? Karaniwan, itong ginagamit ng mga sundalo para sa mabilis na paglipad sa malalayong lugar. Ang gagaling niyo talaga mga bata. Ngayon naman, sa ikalawang bahagi ng ating pagsusulit, ay tutukuyin naman ninyo kung ano ang kailangan ng pasahero upang marating ang kanilang pupuntahan. Makinig ng maigi mga bata! Si Ana ay nais makarating sa kabilang ibayo. Subalit napakalawak ng tubig at hindi niya ito kayang tawirin o lakarin. Sa tingin ninyo mga bata, ano ang sasakyan na kailangan ni Ana? Motorsiklo? Eroplano? O bangka? Tama! Ang kailangan ni Ana ay bangka sapagkat ang bangka ay tama, sasakyang pantubig. Susunod, nais ni Nilo na dalawin ang kanyang lola sa ibang bansa. Sa tingin ninyo mga bata, ano ang kailangan niyang sakyan upang makarating dito? Bus? Eroplano? Bisikleta? Tama! Ang husay! Kailangan ni Nilo ng eroplano sapagkat ang eroplano ay ginagamit pagpunta sa malalayong lugar na hindi kayang puntahan ng mga sasakyang panlupa gaya ng bus o kaya naman ay yung maliliit na sasakyang pandagat o pantubig. Panghuli, nais ni Millie na mamasyal sa parke. Nag-iisip siya kung ano ang maaari niyang sakyan upang makarating dito. Sa tingin ninyo mga bata, ano ang maaari niyang sakyan upang makarating sa parke? Kailangan ba niyang sumakay sa barko?
Sa tren? O bisikleta? Tama! Ang akmang sasakyan ni Millie upang makarating sa parke ay bisikleta, sapagkat ang bisikleta ay ginagamit upang makarating sa malalapit na lugar. Ang huhusay ninyong mga bata! Talagang nakinig kayo sa ating aralin ngayong araw. At dahil dyan, you really did a good job! Tandaan ninyo mga bata na ang transportasyon o mga sasakyan ay ginagamit natin sa ating komunidad o pamayanan gaya ng sasakyang panlupa, panghimpapawid, at pantubig upang makarating sa mga lugar na nais nating puntahan ng mas mabilis. O paano yan mga bata? Dito nagtatapos ang pagtuklas natin ng bagong kaalaman. Oras na upang magpaalam. Hanggang sa muli mga bata, magkita-kita ulit tayo dito sa It's Learning Time with Teacher Jean. Mag-ingat kayo palagi. Paalam!